Good morning sa lahat. Welcome back ulit sa aking munting channel. Happy, happy, happy New Year sa lahat. Ngayong araw na ito ay magkikita kami ng aking mga kapitbahay sa Pasig. Nandito din sila sa Hong Kong. Happy New Year, isda! Good morning, isda! Ito yung isda ko dito. Alaga dito sa bahay. Isang piraso lang kasi 8 daw ito pero yung iba namamatay, isa lang natira. So siya yung matibay. So ngayon, nakikita ko siya na tumatae pala siya. <laughs> Ayan. Tumatae siya. Ganyan pala sila pag tumatae yung mga isda. Nabidyohan ko siya. Kaya yun, ito. Ito na ako, papunta na ako sa aking mga kapitbahay. Nandun na daw sila sa park. Ngayon nag-aantay. Puntahan ko na sila at iikot ko sila doon sa lugar ko. Kapag bumaba ka ng bahay, ayun yung bahay namin doon. Ayun yung building na yon. Pag lumabas ka doon sa bahay na ito, ito na yung mga ano, ito na yung mapupuntahan mo. So yan yung area na yan. Ayan o, ayan o, ayan o. Di ba napakaganda? Doon yung mga mamamahaling mga ano, mga branded na mga mabibili. So paglagpas mo naman dito, may stoplight dito, tapos tatawid ka ng ferry, papunta naman yung sa Central doon. So tawid tayo doon. So magpi-ferry ako ngayon kasi para mura lang pamasahe. Tsaka hindi masyadong malaking lakaran. Ayan. O dito. Tapos makikita mo tong ito yung tourist spot nila. Yung ano, old clock. Ayan o, yan o, yan o. Nakita nyo ba yan? Yung orasan na yan. Ayan. So lakad pa rin tayo doon. Madami dito ng pagkainan. Kung nagugutom ka kakalakad, marami kang mapipilian. And may mga McDo, may mga kung ano-anong mga restaurant dito na abot kaya naman. Ayan, ayan, ayan. Mamaya pupuntahan namin yan dyan. Kukunin ko lang muna sila. Nandoon sa ano, ayan o. Ah, diba? Bago tayo sumakay ng ferry, syempre ikutin muna natin to dito. Ayan. Meron siyang Merry Christmas. Ay, hindi pala, <laughs> Space Mask. Diba? Ang cute. Diba? Ang cute. So, ikutin natin to. Tingnan natin tong sa loob. Kasi, para mamaya, dito ko na sila dadalhin. Yung mga magiging kasama ko.
So kami yung sentro ng mga ano, magagandang mga tanawin. Ano, dagat. Tatawid ako doon na yung may nakikita niyo yung parang may ano doon. Sana ba yung kamay ko? Ayun yung may Ferris wheel. Malabo eh kasi nagfa-fog dahil malamig. So tatawid ako dyan. Sasakay ako ng ferry-ferry na yan. Tatawid na ako ng dagat. Bali mga 4 na minuto lang ito. Pagdating ko doon, hahanapin ko sila doon kasi nandoon na daw sila nag-aantay sa akin. Tapos, dadalhin ko na sila dito. Tatawid ulit na kami. <laughs> Kasama ko na sila ulit pagtawid ulit. Pabalik ulit kami dito. So, ayan. Ang panahon ngayon dito ay medyo makulimlim siya, nagfa-fog, pero hindi siya ganun ka-lamig. Medyo ano lang, konting lamig-lamig lang, saktong-sakto lang. Maganda maglakad, maganda mamasyal. Gawa ng maganda yung klima, hindi masyadong mainit, hindi rin masyadong malamig. Saktong-sakto lang siya. So, nandito ako yan sa loob ng ferry. Ito yung mga pasahero. Hindi masyadong maraming marami. Pero mamaya ito, madami na ito mamaya. 4 na minuto lang ang takbo nito. Simula doon sa TST to Central, 4 na minuto lang. Kaya malapit na akong bababa sa ferry. Andito na ako sa isang park at hagilapin ko na lang sila kung saan sila banda nakapwesto. Tapos maya-maya ng konti, dalhin ko sila doon sa TSIM SHA TSUI para doon kami mamasyal. Ito na, nakita ko ng aking mga kapitbahay sa Pasig. At maya-maya ng konti ay dadalhin ko na sila doon, ipapasyal ko na sila doon sa aking lugar. So, ano pa bang inaantay natin? Tara na, let's go!
Wow! Sumakay kami ng ferry. Okay. Mga ganitong experience ang kailangan natin i-explore, explore. Okay. Next naman, ang sasakyan namin is airplane. <laughs> Si Captain. Captain Barbie. <laughs> Wow! Marap din eh. Punta kami ng ano, Philippine Sea. Punta kami ng Philippine Sea. Sa Scarborough Shoal.
Sarap! So, doon kami galing sa kabila.
Ay, nakapikit ako.
Yes. Ayan na.
Sino ba itong tumatawag 386 na ito? Spam, hindi spam.
Ay, spam. Huwag yan, mga ano.
Number, number.
Oh.
Ay, ito ma-cute. Ang ay, ang ganda din.
Ikaw maghawak.
Ay, natakot ako. Baka mahulog dito.
Uy, nakatimer din.
Isa pa. Okay, commercial break, commercial break.
Ang sarap. Ayan na, nakikita nyo na yung flag. Hong Kong flag.
Kala ko ba Japan? Di ba Japan tayo?
Oo. Mamaya, stop over muna tayo. <laughs>
Asan na yung nakikita na wala dito sa ano? Yung ano natin, gallery. Wala sa gallery, wala ano, nasa safe.
Ayan. So, malapit na kami doon sa kabila. Ayun na yung mga fans namin shooting. Andito si Cardo. Cardo Dalisay. Kasakay na. <laughs> Kami mga ano, back up ni Cardo. <laughs>
Ang tatalo.
Ayun na yun, nakabang na yung mga fans namin doon.
Ay, ang bilis, malapit na. Oh, wala pang ano, mga 5 minutes na.
Pwede pala ako umuwi ng ganito eh.
O, di ba ang cute?
Oo.
Ang ganda, send mo sa akin din.
Send mo Ate Twinkle.
Ang dami picture dun, di ba?
Ayan na. Bababa tayo dito?
Oo, pag-landing dyan, pag-landing.
Bakit?
Ha? Di siya, dito na tayo. Saan ba tayo? Magpapicture tayo sa mga view dyan. Marami, ay, magpicture tayo sa loob, maganda. Ang ganda doon.
Ayan na yung flag oh. China at Hong Kong. Ayun yung China oh. Nasa China na kami. Bali, tawid dagat lang. 5 minutes.
Star House.
Okay. So, dito na kami. Nababa na po kami. Si Kapitan.
Bye, Kapitan. Kalbo.
Nakababa na kami ng ferry at ito na, nagpicture-picture na agad. Syempre, pagdating sa mga ganitong mga lakaran, kailangan mo talaga ng full charge. Kasi syempre di maiwasan yung mga picture-picture or di ba? Ang sobrang saya nila. Kanina, nung sumakay kami ng ferry, kasi first time nilang tumawid, galing kaming Central, tumawid kami papunta dito sa TST or TSIM SHA TSUI. Kaya yun, sobrang nakikita ko yung mga ngiti nila, nag-e-enjoy sila doon sa ferry. O di ba ang saya-saya. So igala ko sila, ikutin ko sila dito sa lugar ko. Ito na yung mga picture nila, o di ba? Ang saya, ang ganda naman talaga. Eto. Sobrang nag-e-enjoy sila. So yan, panoorin natin yung mga kuha nila, o di ba? Napakaganda. Ang importante doon, nag-e-enjoy sila sa aming mga lakaran. Medyo mahaba-haba yung lakaran namin kanina, pero talagang hindi na nawawala yung mga pagod dahil nga Maganda yung napuntahan namin. So yun guys, kung nagustuhan mo ang aking video ngayon, wag na wag mong kalimutan pindutin ang subscribe, like, at isama nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Maraming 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 salamat po sa inyo. God bless you all! Bye-bye! See you sa next na vlog mga pangga. Bye-bye and cheers! Inuman tayo. Cheers! Bye-bye! Peace out!